Sa pinakagitna ng Amazon rainforest, may isang ilog na literal na kumukulo. Pero ang nakakapagtaka, wala man lang bulkan sa paligid nito. Ito ang tinatawag nilang Shanay-timpishka, na ang ibig sabihin nito ay pinakukuluan na araw. Ang haba nito ay halos six point four kilometers at ang tubig nito ay umaabot hanggang eighty to one hundred degrees Celsius, sapat para maluto ang mga hayop na aksidenteng mahulog dito. Ang usok mula sa sobrang init ay bumabalot sa paligid, kaya para kang nasa isang natural na kaldero. At ang misteryo dito, wala itong koneksyon sa bulkan. Malayo ito sa Pacific Ring of Fire at walang malapit na geothermal hotspot ayon sa mga scientifico. Baka galing ito sa malalim na geothermal fissures sa ilalim ng lupa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin lubos malinaw kung paano ito nagagawa ng kalikasan. Pero noong twenty eleven, isang grupo ng mga geoscientists ang nag-aral dito at kinumpirma nilang totoo ang kakaibang init ng ilog. Ngunit ang eksaktong pinagmulan ng init ay hindi pa rin tiyak. Kaya ang tanong, kung may ilog na nagiging parang kumukulong kaldero sa gitna ng gubat, anong iba pang lihim kaya ang nakatago sa ilalim ng mundo na hindi pa natin nadidiskubre?